Ayan guys, napakaswerte natin ngayong araw na ito dahil nakakita na naman tayo ng isang semi hard to find coins at tinatawag itong 1 peso coin commemorative coins na si General Artemio Ricarte. Ayan, napakadalang na talaga ng baryang ito dahil kakaunti lang po ang ginawa na ganito. At ito po ay kasalukuyan pong kinukolekta ng ating mga kaibigang kolektor. At may collector's value po ito, mga kabarya. At talaga namang pag nakakita kayo nito, mga kabarya, napakaswerte nyo dahil ito po ay binibili ng ating mga kaibigang kolektor ng simula 50 pesos hanggang 100 pesos. O kaya pag mas maganda pa, mas tataas pa yung value niya. Kaya pinakamagandang gawin nyo po pag nakakita po kayo ng ganitong klaseng barya ay itago nyo na po. At pag may naghanap na kolektor sa inyo ay pwede nyo po ibenta sa kanila. Ang tawag po dito ay 1 peso commemorative coins na si General Artemio Ricarte sa BSP series. At kasalukuyan po itong nagiging kulang sa mga hinahanap ng ating mga kaibigang kolektor. Ito po ay napaka-importante sa part na kinukolekta naming mga kolektor dahil ito po ay bibihira magpakita. At napakaswerte nga natin dahil nakakita tayo ng ganito, muntik ko nang maibayad. Buti na lang na-check ko agad ang baryang ito. Kung hindi, hindi natin mahahunt ito.